Lahat naman to mga idol ay nagsisimula kay Jokic talaga or kay Murray, pero si Jokic muna ngayon. Napag-usapan na natin to before mga idol na kapag ganitong hawak ni Joker ang bola tapos si Chet ay andyan, makikita natin siya na lurking sa background. Hindi niya tatauhin si Jokic straight up pero nag-aabang siya dyan if papasok to. Mas mabigat pa po yan ngayon gawa nung si Cason Wallace ay andito rin malapit. Ganyan ang epekto ni Nikola Jokic mga idol basically sa lahat ng mga nakakalaban niya. Kaya nagiging domino effect na rin po ito at nung nag-cut si Brody, libre na nga agad si Strawther sa corner. Naging magic bunot talaga yan this game at naging pivotal sa second half para sa Nuggets. Hindi naman kailangan bumuhat nito pero pag ganyang good look ang nakukuha niya, dapat ay nai-hit nga niya to. Umeepekto na rin siya ng kaunti rito. May play pa sila ni Jokic, yung inverted pick and roll. Mahusay nga lang din tong O K C at kahit malayo si Wallace, kinover niya yung cutting na si Strawther dyan. Leaving Brody open kaso alam niyo naman. Now heto na, may ball screen plus flare action sila rito. Sa mga hindi po nakakaalam, heto yan. Aangat si Strawther dito para magbigay ng ball screen kay Jamal. Alam niyo na yan. Ayan, kita naman natin ginamit niya to. Diyan pa lang po sa unang action ay maaaring magkalituhan na sa depensa. As you can see, dalawa na ang tumapat kay Jamal kasi nga siya ang bumubuhat din sa opensa this game. Kaya nagiging mas epektibo rin yung sumunod na action in which yung flare screen nga. Ang flare screen by definition ay yung klase ng screen na yung player ay papalayo sa bola mga idol. Kita natin dito yan na nagbibigay si Joker ng screen off the ball para kay Strawther. Tapos si Strawther naman, imbes na papalapit sa bola, ay papalayo na siya. Galing na nga siya dun eh. Okay na misdirection action to mga idol, lalo na para kay Strawther na bibihira naman din ginagamit. So ang role talaga nito ay tatayo lang din. Magka-cut paminsan, ganun. Tapos ang gagawa talaga ng opensa ay yung mga star players nila. This time si Jamal yan na apat ang nahihigop dito sa kanyang drive. Matinik talaga si Jamal dito mga idol sa game na ito. Makikita rin natin na mas iniintindi po ni siya itong si Westbrook kesa yung corner shooter na si Strawther. Yun ang pinuntahan niya, kaya good look na naman po. Kaya solid din po ang pag-recognize si Strawther sa pagtrato ng depensa sa kanya sa laro na ito. Kasi hindi naman po ito regular sa rotation ng Nuggets eh. Last series kontra sa Clippers, four games lang po ito pinalaro. Ngayong series, four games lang din, ito yung panglima. Tapos hindi naman din siya babad most of the time. Kaya rin hindi siya pinagtutuunan gaano ng pansin. Kita nating nakaligtaan siya ni Shai kasi iba ang iniintindi ulit niya. Though dito sa fourth quarter ay may mga times na hindi lang siya nagiging catch and shoot player, nakapag-drive siya at nakakuha pa ng foul. Nakikita na rin ng O K C dito yung epekto niya. Itong si Joe, hindi makapag-commit gaano kay Brown kasi dapat na niyang alalahanin si Strawther. Yung tao talaga niya. Alam din po ni Jokic yun kaya binigyan niya si Brown ng bullet pa sa loob.
Kaya benepisyo rin talaga yung mayroon kang joker na napakatalino. At mas mahihirapan ang depensa ng Thunder na depensahan to kung mayroon kang matinik din na shooter mula sa labas. Hindi pa naman proven talaga on a consistent basis itong si Strawther from the outside ngayong playoffs. Pero sa game na ito alone, nakatatlong importanteng tres po siya kaya rin binabad siya sa huling quarter. Iniwan na naman siya ni Shai kasi iba ang iniintindi na player. Alam nyo mga idol kung bakit naging importante ang pag-iinit ni Strawther sa laro na ito? Kasi tabla lang po ang score bago siya makashoot ng dalawang tres niya noong third quarter. At mula nun, umalagwa talaga ang Nuggets at nadala nila ang momentum sa fourth quarter. Magic bunot talaga ang naging dating ni Julian Strawther this game at nagtala siya ng fifteen points on fifty percent shooting from the field. Lesson learned talaga sa O K C kasi pinababayaan lang nila to most of the time. Ayan tuloy. Kaya may Game seven pa po tayo sa serye na ito. Pangalawang Game seven na ng Nuggets to mga idol ngayong playoffs. Kaya for sure ay magiging exciting ang mga kaganapan. Ano po masasabi nyo sa naging laro nito ni Julian Strawther mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.